Ak, ak, do, ak, dum, ak, dum, ak, ak, do, ak, dum, ak, dum, ak, ak, do, ak, dum, ak, dum, ak, ak, do, ak, dum, ak, dum. Leberos ni Adonai, Jehovah Elohim, sumakay at makipag-usap, makamatamiyak matagal na. Sundin mo kasukuan, pumasok ka ngayon din sa katawan na yan, ikaw na namiminsala. Liniksa, igsak, igbak, tumaor, maurtam. Aba, abaob, aba umal. Oh, may pumipinsala sa nilalang ito? Sagot. Meron? Meron, wala? Sagot. Yeah. Ha? Oh, may nagbibigay sumpa o kamalasan sa buhay na ito? Sa taong ito? Sagot. Meron? Sagot. Ha? Maaari bang makausap? Sagot. Sagot. Sika pala ata? Wala. Wala nahuli. Ano ba na? Hindi mahuli ang espiritu ng gumagawa. Dapat mag-iba na. Wait lang. Crux Peta, Crux Sancti Patris Benedicti Lux Pater Mei, Mandas Deus, Sacra Satana Deus Padre, in nomine Deum Sacra. Lahat ng sumpa, sakit at kamalasan ay maalis at lumayas sa pangalan ni Jesus. Crux Sancti Patris Benedicti Crux Sacra Signi Regnum Draco Siculo. Padre Crux Satana Crux Satana Panasot Manapilimas Ipsi Binina Pipis. Iparusi Ipignum Crux Sikustum Crux Dominum Crux Mei Crux Mei Crux Mei Sikiwa Benedictus Kiwi Benedict Nomine Domini Hosanna Piliri. Ay! Ito na. Anong klaseng mga espiritu kayo? Engkanto? Itim? Elemento? Demonic? Bad spirit? Engkanto sa masamang espiritu. Sa pwesto ba ito? Sa pwesto ba kayo nakatira, mga espiritu kayo? Labas diyan, lahat kayo, labas. Pasabugin lahat ng nagbibigay kamalasan. Gawa ng mga engkanto, espiritu.
Wala. Ano lumabas sa'yo? Init, lamig, hangin, o kilabot? Ha? Hindi ka kinalabutan? Gumaan yung pakiramdam mo? Gumaan? Ayan. Ang umaura sa akin, nung dinasalan ko, yung mga engkanto, saka yung masasamang espiritu. Doon naman sa loob ng pwesto. Bago ba kayo nagpwesto noon, eh, hindi pa kayo nagpa-blessing, tapos hindi kayo nag-insenso?
Tatlong pwesto na, ay, dalawang pwesto na.
Di ba dapat bago magbubukas ng negosyo, kailangan may blessings muna, di ba? Tapos pinababasbasan sa pare. Tapos nagpapausok ng incense stick. Tapos naglalagay ng bigas para sagana yung panghalina, yung pampaswerte. Ganon. Pangtaboy sa kamalasan. Yung gawa ng mga engkanto saka masamang espiritu.
Pero yung kulam?
Wala. Wala naman, wala akong humuli. Kasi pag may kulam, pag inipit ko yung kamay mo at tinatawag ko, papasok yan, mag-iiba yung pangalan mo, magsisigaw ka, mag-iiba yung aura mo. Tatanggalin ko na, tatanggalin ko na, ganun. Pag mayroon kang kulam. Wala eh, walang umaura sa akin na kulam. Pag kulam, gawa ng tao. Pag yung mga engkanto, elemento, yung mga espiritu na hindi nakikita, pero kinikilabutan ka sa kwan mo. Pero ang pagkuwan mo sa pwesto mo doon, parang pagkuwan mo noon, mabigat, hindi?
Hindi naman.
Bumigat lang nung nandun na kayo.
Ngayon-ngayon na lang.
Ngayon-ngayon lang. Kasi ngayon, ghost month. Kaya naglalabasan yung mga sumpa.
Pero nag-umpisa yun eh, March, ganun.
Yun. Ang gawin mo na lang, maipapayo ko sa'yo, mag-cleansing pa kayo dun sa banyo, sa mga pwesto-pwesto nyo. Maglagay kayo ng asin bawat sulok nyo para maihigop yung mga masasamang enerhiya. Tapos magpa-insenso kayo. Tapos magpapa ng holy water. Ako na nag-housing cleansing ako ng mga bahay, negosyo. Kung gugustuhin nyo. Kung gusto nyo naman, kung kayo na lang magpausok, kayo na lang. Pero may dasal kasi yun, may dasal. Magdadasal ka pa ng Ama Namin, Aba Ginoong Maria, sumasampalataya, tapos hiling mo sa Diyos na lahat ng mga masamang enerhiya sa pwesto na ito na aming pagninegosyo ay umalis at lumayo at mapalitan ng mga swerte at masaganang biyaya.
Magkano po ang bibigay niyo?
Ano, nagtawad ta puso mo.